Magandang gabi po sa atin lahat. Andito po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at sa mga Team Replay sa YouTube. Maaaring nagtataka kayo bakit gabi na. Hindi tuloy magandang umaga ang greeting ko sa inyo kundi magandang gabi. Kasi ang dami ko pong ginawa maghapon. Ako po ay umattend ng training mula, well, training, discussion, seminar from 9 to 4. At pagkatapos alas 4, may parang bigla akong nawala, ano? Ano nangyari doon? Ako ba ay naka-record pa at naka sa Facebook, pero nagbago. May nagmulto. <laughs> Kasi daw unstable daw ang internet connection ko. Ano ba naman to? Sobra, pag-uusapan pa man din ngayon, communication infrastructure ngayong gabi. Grabe oh, bigla akong nawala. Anyway, sanay na kayo na sa umaga ako ay usapang politika, pero ngayon po ay gabi tayo nag-usapang politika dahil pinapaliwanag ko nga sa inyo from 9 to 4 umattend po ako ng isang parang workshop seminar na inassess namin yung isang protocol sa research ethics na sponsored ng Philippine Social Science Council. Na andun po ako kasi sa mga hindi nakakaalam, ako po ay profesor. May mga bagay-bagay na mga ganyan, pinag-uusapan natin. At alas 4 hanggang alas 6, ako naman po ay nagklase. Kaya busy-busy po ang lolo ninyo. Kaninang umaga naman, hinatid ko ang asawa ko sa sakayan dahil may lakad sila sa Manila ng kanyang mga kasamahan. So talagang ano, busy. Pero anyway, kailangan po tayo mag-usap. Dahil meron na akong bagong balita sa inyo na na-post ko na to. Mga bagong mukha at the same time, <laughs> yung mga dating mukha ay wala, <laughs> mawawala. Ako po ay nagbitiw na sa aking posisyon bilang Vice Chairperson ng PTV Network Incorporated. Nakatanggap po kami ng abiso mula sa office ng Executive Secretary na instruction na lahat ng presidential appointee ay magkaroon ng courtesy resignation dahil gustong bigyan ng laya ang bagong secretary ng PCO na maglagay o magtalaga ng taong gusto niya o kung sino man yung ano. So, ang courtesy resignation po ay isang resignasyon na kung saan isasubmit mo dahil may bagong pinuno at bahala sila magdesisyon kung i-retain ka. Ako nag-desisyon na po ako na ano na hindi na po courtesy resignation na isinubmit ko. Ang isinubmit ko po at pinadala ko sa LBC Air kahapon, ewan ko kung natanggap sa Malacanang na, kasi ang deadline ngayong araw na to ay isa ng irrevocable resignation. Ibig sabihin niyan, hindi na po ako making, I'm no longer making myself available.
Ibig sabihin niyan, hindi na po courtesy kasi ang courtesy kasi parang pinapabayaan mo si yung bagong secretary na kung i-retain ka. Sa akin, hindi na, sinasabi ko, "Thank you, ayoko na pong magsilbi." So ganun pa man, ako'y mananatili pa rin vice chairperson ng board hangga't hindi pa natatalaga ang kapalit ko. Kasi gano'n naman talaga, hindi ka naman basta-basta pwedeng umalis ng walang kapalit. Eh, yun pa ay napaka-irresponsible. Gusto ko kasing bigyan ng laya ang bagong secretary na maglalagay ng bago, kung sino man ang gusto niya. Ako naman ay masaya na na nakapagsilbi ako ng mga 5 buwan halos sa PTV Network at natulungan ko ang general manager nitong si Ginoong Toby Nobrida. Ako ay nagpapasalamat sa general manager na si Toby Nebrida sa napakagaling niyang pamumuno. At sa mga kasamahan ko, ang aming chairperson na si dating Secretary Oscar Orbos, ang kasamahan ko rin na board member na si Vivian Recio. Maraming salamat sa 5 buwan na pananatili. At sa ngayon, meron pa naman, hindi ko alam. Malay mo bukas may kapalit na ako. Kaya depende, hanggat walang kapalit ay hindi pa rin ako aalis sa posisyon dahil hindi po yung kabastusan po yun na aalis ka na lang basta-basta. Wala naman pong rancor. Ako'y nagpapasalamat. Ganun pa man, gusto ko lang magbigay ng ano na sana naman yung mga susunod na board, kasi alam niyo po ang PTV Network, nilikha po yan ng Republic Act 7306. At doon nakalagay po doon na ang termino ng mga board members ay dapat 4 na taon. Sabihin niyan, pag na-appoint ka, you have 4 years to fill up the term. At kung sakali mang mag-resign ka o ayaw mo na, mag-give up ka or you are removed for cause, yung papalit sa'yo ay yun lang remainder ng term mo ang okupahin. Eh, wala naman po kaming pinalitan na mga new appointments naman kami. So, actually, technically, if you're going to follow the law, 4 na taon ng aming term. Kaya lang ganun pa man, eh, may bagong secretary, so gusto niya siguro maglagay ng bagong tao, o then sa akin naman, wala problema yon. Marami naman po tayong pinagkakaabalahan. Ako pa ay profesor, full-time job ako sa UP Los Baños. So, pero sana naman po ay <laughs> eto, parang baka sabihin ng iba masama ang loob ko. Hindi naman po. Kaya lang parang sa akin, ano pa ba yung may 4-year term kung ganyan na kada may bagong secretary ay sasabihin mag-courtesy resignation, 'di ba? Ang tingin ko dahil kaya nilalagay yung fixed term ng mga board ay para maging hindi sila masyadong, ang board ay yun na nagpo-provide ng continuity.
Yun yung nagsasabi ng, yun yung magiging professional at independent at hindi masyadong political. So, yun ang ibig sabihin siguro. Ngayon, bago ganun pa man, ginagalang natin ang desisyon ng Malacanang at ng bagong sekretary kung yun ang kanilang ninanais. Kasi may mga bagong mukha ngayon sa PCO. Ang aming dating boss na Secretary Cesar Chavez ay nag-resign din, nagbitiw na rin. So, sasamahan ko na siya. <laughs> So hanggang wala pa akong kapalit, ako pa rin naman ay vice chairperson. So baka nga na nagtataka kayo. Gusto ko lang maging transparent sa inyo. So I wish the new secretary and the new board, the one who is going to replace me. I'm not sure, baka i-retain nila si yung chair o wala na akong masasabi doon. Sana ay pagpatuloy ninyo ang magandang trabaho na sinimulan namin. At lahat naman tayo ay nagsisilbi para sa bayan. Yun nga lang, sana ang pakiusap ko sa susunod naman ng mga ano, igalang na natin ang term ng board. Kung meron tayong gustong bigyan ng courtesy resignation yung mga ibang appointees, pero ang board kasi ng mga GOCC, lalo na ang PTV Network, meron po yan sa batas na 4 na taon. Pero ganun pa man, inuulit ko, prerogative naman nila yan. So, yun lang. So may mga bago na pumukha sa PCO, meron na bagong secretary, si Secretary JV Ruiz, isang journalist ng ABS-CBN. At siya ay itinalaga, bagong talaga, bilang kapalit ni acting secretary na si Cesar Chavez. At may bago siyang kasamahan, si Undersecretary Attorney Claire Castro, na ngayon ay nakakakuha ng maraming mga atensyon. Tuwang-tuwa nga ang mga maraming tao sa kanya. Talagang nakakatuwa naman kasi siya kasi parang nakahanap na ngayon ng katapat ang mga DDS. Talagang palaban itong aling ito eh. Talagang natatawa ako sa minsan mga sinasabi niya ngayon. Sabi ko, oh ayan, kay Sara Duterte, si President Duterte, pinapatulan niya, binabanatan niya. So natuwan-tuwa naman ang mga pro Marcos, siyempre. Kasi ayan, kadati-rati kasi. Siyempre, si Pangulong Marcos wala naman siyang spokesperson. Hindi naman siya bumabanat, di ba? Hindi naman natin i-expect na si President Bongbong eh makikipagbardagulan, di ba? At yung mga dati naman mga spokesperson, si Cesar Chavez, si Cheloy Garafil, hindi naman sila nakikipagbardagulan, di ba? Talagang wala silang ganong klase ng sa kanilang ugali, hindi ba? Pero ito, hindi naman siya secretary actually. Siya ay USEC, pero kitang-kita natin kay Atty. Claire na isang vlogger. Pag natatawa ako kasi sinabi na, sabi ng mga DDS eh, anong qualification yan? Eh, vlogger naman yan. Parang teka muna, di ba? Nalilimutan nyo yata na si ano noon, si Mocha Uson ay binigyan ng posisyon pero vlogger din naman siya. Huwag nating matahin ang mga vlogger. At saka abogada yan eh. Hindi naman yan basta-basta vlogger lang. Parang ako, hindi rin naman ako basta-basta vlogger. Ako po'y professor, may PhD naman ako. At saka yung vlogging na yan, itong vlogging na ito ay ano ko lang, palipasan ng oras para makatulong sa public at makapagpaintindi sa ating lahat kung ano yung ma-simplify natin yung mga usaping politikal. So, maraming natutuwa. Ako nga, pag narinig ko siya, sabi ko, ayan, natikman nyo. Nagkameron na kayo ngayon ng katapat, di ba? Handang makipagbardagulan sa inyo. Kaya lang ito naman ay parang friendly reminder kay Atty. Claire. Bagamat natatawa, natutuwa ang marami sa kanya. Huwag naman sana nating sobrahan, attorney. Kasi alalahanin natin, huwag nating ubusin ang panahon natin sa baka panapat sa mga Duterte. Minsan may mga sinasabi sila kung walang dapat patulan eh. Okay? Baka naman kasi maubos natin ang ating atensyon sa kababanat sa mga Duterte, malimutan natin ang iba pang mga programa ng gobyerno na dapat natin kino-communicate at napakadami naman yan. In fact, sa PTV Network, bago ako nung aming board, ang dami naming plano tungkol sa anong gagawin sa network. Ang ganda-ganda ng mga plano ni GM Toby Nebrida na at yun ay sinuporta ng entire board. Yung ang ma-convert ang PTV network into really a people's network na yung reach niya may pakita, maging communication platform para maipaabot sa mga tao ang impormasyon. At hindi lamang yun. Meron pang innovative na gusto sanang gawin, sana maipagpatuloy ng kung sino man, maganda sana kung si GM Nebrida pa rin ang mailagay. Pero kung papalitan, sana naman yung kapalit o yung bagong board ay ipagpatuloy yung plano namin na maging parang ano eh, sounding board din. Kasi napaka one way po na yung gobyerno, ito yung PTV4, sila magko-communicate. Ang gusto sana namin, sounding board din ang PTV ng mga hinaing, ng mga opinyon ng masa.
So, andun yung mga plano magkaroon ng people journalism, yung action center na makakatulong din ang network sa kasi yun yung nangyayari ngayon. May marami tayong mga politiko na parang ginagamit nila minsan ang pagtulong bilang kasangkapan nila para maging sikat at mahalal. Pero kung mismo ang network na ng People's Network na ang gagawa ng ganon, ay talagang sigurado tayo na yung gobyerno, yung tao ang talagang pagsisilbihan. So sana matuloy itong mga ganitong plano. Okay? Ang daming mga magaganda. So ang ano ko lang, sana huwag magalit, ikagagalit, baka awayan ko Atty. Claire, ano? Tuwang-tuwa nga ako sa kanya. Kaya lang yun nga, sana mai-communicate din natin sa tao ang ginagawa ng gobyerno. Maraming mga ginagawa maganda. At makinig din tayo sa mga tao. Kasi minsan, may mga hinaing ang mga mamamayan. Kailangan nating pakinggan. Kasi hindi pwedeng one-way street lang yan at tayo, ito, tagapagsalita tayo ng gobyerno. Sinasabi sa kanila, sa mamamayan, anong ginagawa. Pakinggan din natin sila kung ano yung mga sinasabi ng mamamayan. Yun ang isang prinsipyo ng two-way street na communication. Ako ngayon, ang plano ko, dahil hindi na nga ako magiging chairperson, hinihintay ko na lang ang vice chair pala, hinihintay ko na lang kapalit ko, patuloy pa rin naman akong magsisilbi sa bayan. At patuloy ko pa rin pagsisilbihan ng gobyerno pag kailangan suportahan, ha? At ang masasabi ko lang, actually, ako naman ay hindi yung bulag na nananampalataya na kahit mali na, hindi natin pupunahin. Alam nyo naman yan. Nagpupuna tayo pag may mali. At itong kagandahan nito na sooner, I will no longer be the vice chairperson of PTV Network. So medyo mas malaya na po tayong makakapagsalita in a way na wala na akong siyempre iingatan na parang, teka muna, mali ba ito ako'y vice chairperson ng PTV, baka may sinasabi na akong hindi maganda, di ba? Kasi siyempre may mga responsibilidad din tayo sa ating mga posisyon. Bilang isang UP professor, kami po ay may academic freedom. Pwede namin sabihin kung anong gusto namin in aid of the discipline as a political scientist, a political commentary. Bilang vice chairperson ng PTV Network, may dagdag na layer ng kumbaga sa ano, restraint. Pero ngayon, dahil sooner when I'm no longer the vice chairperson, then I can be freer <laughs> in not maligning, hindi po dapat ganun ang trabaho eh. In being a sounding board, yung ang sinasabi ko. Hindi lamang po tayo dapat nagsasalita para depensahan, i-promote ang mga programa ng gobyerno, kundi maging sounding board tayo, ipaabot sa gobyerno, ipaabot kay presidente, ipaabot sa mga namumuno kung ano ang mga hinaing ng bayan para makapagsilbi sila.
Yun ang one way. Kasi ang tingin natin lagi pag nagki-criticize, masama na eh. Di ba? Depende kasi, may mga kritiko naman kasi hindi marunong magkritiko. Gusto na talagang pabagsakin ang gobyerno. Pero yung mag-criticize ka constructively, yun ang kulang sa atin, yung talent na gano'n, na pumuna para ma-improve. Hindi yung pumuna para pabagsakin. Pumupuna ka dahil gusto mong ma-improve. So, mas magiging malaya na po tayo sa ganun. So, uli, may mga bagong mukha sa PCO. Ang batiin natin sila at bigyan natin sila ng suporta pag kailangan ng suporta at pamumuna pag kailangan ng punahin. Kaya nga itong si Attorney Claire Castro, sinusuporta natin yan, pero sana ma'am, sana attorney, lagyan mo rin ng kaunting effort yung pag-promote ng mga programa ng gobyerno at makinig ka rin sa mga sinasabi ng mga tao. Huwag yung puro na lang bardagulan kay mga Duterte. Sometimes may mga bagay-bagay na dapat hindi mo na lang pinapansin sa mga yan. Di ba? Although, maganda na rin yung minsan eh natitira sila. Pero huwag namang ubusin lahat ng panahon ng ganun. O, so sige po, muli, ako pa rin ang vice chairperson sa kasalukuyan, pero naghihintay na lang po tayo ng kapalit ko. At babalik na po tayo sa ating pagiging ordinaryong <laughs> mamamayan at propesor na wala na pong hinahawakan na posisyon. Bagamat ang pagiging UP professor, yan po ay civil servant pa rin tayo. Sige, sana po nakapagturo ako sa inyong kaisipan, naplos kami ang puso, at napabago ko mga panahon sa buhay, lalo-lalo sa usapang politikal. Dahil sabi sa kanyang La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP, serve the people. Magsilbi sa bayan. Sige, enjoy your weekend na po. Sabado at Linggo, wala tayong usapang politika. Sa Lunes na lang muli, tayo mag-usap. Ingat po tayo lagi. Ingatan natin ang ating kalusugan. Ingat, enjoy your weekend. Bye for now. See you Monday. Lagi kong sinasabi, UP naming mahal. Animo La Salle, magandang gabi, magandang tanghali, magandang umaga, magandang hapon kung nasan man kayo ngayon sa mundo. Bye. See ya.